Kumusta mga apo? Gusto niyo bang makinig sa isang istoryang siguradong kawiwilihan ninyo? Abay, buti naman. Akala ko ay tatanggi kayo kay Lola D eh. Sige, maghanda kayo ng papel at panulat, ihanda ang tainga at mag-focus sa kwento ni Lola D. Ang pamagat ng istorya natin ngayong araw ay ang Alamat ng Teksto. Simulan na natin. Sa isang maliit na nayon sa may kabundukan, naninirahan si Tex, isang ina sa kanyang anim na anak. Siya lamang ang natitirang magulang ng mga ito, kaya naman sa araw-araw ay hindi siya magkandaugaga sa pag-aasikaso sa kanila. Iba-iba kasi ang pag-uugali at katangian ng mga anak niya. Iba-iba ang hilig, gawi, pati na ang paraan ng pagsasalita. Madalas, hindi naiiwasang mag-away-away ng mga ito. Im-im! Bumangon ka na dyan! Gisingin mo na din ang mga kapatid mo! Pautos na sigaw ni Tex sa panganay niyang anak na si Im-im. Agad naman itong bumangon at nagpabatid sa mga kapatid. Gising na kayo, Des, Nara, Sid, RR at Pers. Maganda maganda magandang umaga. Ngayon ay alas 7 na ng umaga. Alam niyo bang, ito ang pinakamagandang oras para mag-ehersisyo at gumawa ng gawaing bahay? Tila nagbabalitang wika nito. Tama ka, Kuya Im-Im! Habang bumabangong bulalas ni Des, ang pangalawa sa magkakapatid. Mataas na ang sikat ng araw, ngunit malamig pa rin ang simoy ng hangin. Maganda nga ang panahon para bumangon, magkantahan, magsayawan at marami pang iba. Dramatikong sabi nito. Napasimangot na lamang sa kanya si Imim dahil sawa na ito sa pagiging mabulaklak magsalita ni Des. Gising na mga kapatid kong gwapo at maganda! Samahan natin si Inay magluto ng masarap na almusal. Magiliw na sabi muli ni Des, sabay takbo sa kanilang ina. Unti-unti namang bumangon ang ikatlo sa magkakapatid, si Nara, at patakbong sumunod kay Des upang yakapin ang ina. Inay! Inay! Tila nagsusumbong na wika ni Nara. Ano yan, nak? Nabubugnot na sabi ni Tex sa anak. Nanaginip po kasi ako. Pinapagalitan mo raw kami dahil magugulo kami at nag-aaway-away nila kuya. Pati sila bunso kasali rin sa away. Tapos bigla na lang parang may sumabog. Boogs!
Naluluhang bigkas nito. Napabuntong hininga na lamang si Tex sa anak at sinabing, "Nara, panaginip lang yon. Yan ka na naman sa mga kwento mong walang saysay. Sige, huwag ka pang tumulong para magkatotoo talaga yon. Mag-ayos ka na ng lamesa para makakain na tayong lahat." Sumunod ang bata sa iniutos ng ina. Samantala, pumasok na rin sa kusina ang mga mas nakababatang anak ni Tex, si Sid at ang kambal na si RR at Pers. Wala pang ilang minuto silang magkakasama, inagaw na ni Sid ang mga platong iniaayos ni Nara dahilan para bumusangot ito. "Hindi naman kasi tama ang pagkakaayos mo. May tamang pagkakasunod-sunod yan," bulyaw ni Sid kay Nara. "Una, punasan mo muna ang mesa para matanggal lahat na maaaring alikabok mula kagabi. Sunod, saka mo ilagay ang mga plato, kubyertos at baso. Panghuli, umayos ng upo sa upuan at maghintay maihain ang almusal. Ganun yon." Nangangaral na sabi nito. Hindi na lamang sumagot si Nara. Habang si Tex, napakunot noo naman at pinagsabihan ng mga anak. Ilang beses na kasing nangyayari ito magmula nang magkaisip si Sid pati na ang kambal. Ang mas nakapagdudulot pa sa kanya ng inis ay kung sino pa ang mas nakababatang anak niya, sila pa ang matatapang na nagsisimula ng away sa mga ate at kuya nila. Paano ba naman? Si Sid, tulad ng nangyari kanina, ay nais laging nasusunod. Miski sa mga ate at kuya niya ay nais niyang sumunod ang mga ito sa tama at wasto ayon sa kanya na mga hakbang sa paggawa ng kung ano-ano. Sa kabilang banda, ang bunsong kambal na si RR at Pers ay panay sagutan. Si RR kasi ay mahilig magrason at mangatwiran. Hindi magpapatalo hanggat hindi napatutunayang mali ang kausap niya. Habang si Pers naman, ang hilig mangumbinsi, kaya lagi na lang silang nagsasalpukan nitong si RR. "Ako dapat ang sa tabi ni inay! Mas maliit ako at kailangan ko pang subuan!" sabi ni RR gamit ang maliit niyang boses. Sagot naman ni Pers, "Pers nga ang pangalan ko, di ba? Ibig sabihin, ako dapat lagi ang mauna. Kahit sa upuan pa yan. Saka RR, pagbigyan mo na ako. Alam mo ba, kung ako ang tatabi kay inay, hindi ka niya mapipilit kumain ng gulay na ayaw na ayaw mo." Sabi ni Pers. "Oo nga no?"
Tila nakukumbinsing sagot ni RR. Hindi. Hindi pa rin ako papayag. Ayos lang sa akin ang kumain ng gulay basta katabi ko si inay. Huwag mo akong utuin. Galit na sigaw nito. Sige. Ikaw na lang bahala. Hindi lang naman gulay ang ipapakain sa'yo ni inay. Noong nakaraang katabi niya ako, pinilit niya rin akong uminom ng salabat na sobrang pait. Kapani-paniwalang sambit ni Pers. Napahinto naman si RR ngunit nakaisip na naman ng isasagot kay Pers at nagpatuloy sa pagbabangayan ang dalawa. Napuno ng ingay ang bahay nila Tex. Sa kaaawat sa mga anak ay hindi niya namalayang nasunog na ang isdang ulam nila at umapaw na ang kumukulong tubig sa kanyang sinaing. Unti-unti, kasabay ng pagsiklab ng nagtagpong tubig at apoy sa kalan, sumabog rin sa galit si Tex. Hindi ko na kayo maintindihan! Ang gulo-gulo ninyo! Nakakapagod na kayong pagsabihan, sawayin at patigilin sa pag-aaway. Sana, mga letra na lang kayo na nasa tamang pagkakaayos para hindi ako nahihirapang basahin at intindihin kayo. Galit na sabi ni Tex. Hindi niya na napigilan ang sarili. Nang dahan-dahan, gumalaw ang sahig ng bahay nila na tila kumukulong tubig ng kanyang sinaing at nagliwanag ang paligid tulad ng pagsiklab ng apoy sa kanilang kalan. Ang gulat ni Tex nang biglang matapos ang ilang minutong pagliwanag ng paligid ay nawala ang kanyang mga anak. Mga anak! Nasaan kayo? Ano itong nasa harapan ko? Bakit nagkalibro dito? Nara? Naratibo? Im-im? Informatibo? Des! Sid! RR Pers! Bakit kapangalan to ng mga anak ko? Hysterical na sigaw ng ina. Hindi siya makapaniwalang sa isang iglap lamang ay nawala ang mga pinakamamahal niyang anak. Imbes na mga bata ang nasa harap niya, ay naging iba't ibang libro ang mga ito. Si Im-Im, na tila laging nagbabalita, ay naging impormatibo. Si Des, na mabulaklak naman na magsalita, ay naging deskriptibo. Si Nara, na mahilig magkwento ng kanyang panaginip, ay naging naratibo. Habang si Sid na may hakbang kada gawain ay naging procedural. Ang kambal naman na si RR na mahilig makipagtalo at si Pers na magaling mangumbinsi ay naging argumentatibo at persuasive. Iba-ibang libro na nakabatay sa katangian ng bawat isa sa mga anak ni Tex. Wala nang nagawa si Tex kung hindi umiyak ng umiyak at pagsisihan ang kanyang hiniling dulot ng galit. Sana, hindi ko na lang hiniling yun. Kung sana ay mas inunawa ko pa kayo. Mga anak, baka nandirito pa rin kayo. Kung sana ay mas hinabaan ko pa ang pasensya ko sa inyo.
Mahal na mahal ko kayo. Nanlulumong banggit ni Tex. Matapos ang ilang minutong pag-iyak, niyakap nito ang mga librong nakapangalan sa mga anak at sinabing, "Huwag kayong mag-alala. Ipahihiram ko kayo sa mga bata dito sa nayon upang makilala nila kayo at hindi kailanman makalimutan. Pangako ko yan." Magmula noon, pinagpasapasahan ng mga batang taga-nayon ang mga libro at ipinakilala bilang mga anak ni Aling Teksto, na kalaunay nakasanayang tawagin na lamang na iba't ibang uri ng teksto. Ano, mga apo? Natuto ba kayo sa istorya natin ngayong araw? Hane, sige, magsibalik na kayo sa mga ginagawa ninyo at may lakad pa ako kasama ang mga amiga ko. Paalam!